To back. Bastos.
Basta si In.
Dahil pagpabahayan kita, Day, saan mo? Mamili ka, Day.
Ah, gusto ko yung may fishnet, day.
Bakit may P S net?
Magdaing talaga ako, day.
Pero dahil yung sinabi, kita ba lang sila Eder nagpabahay dito? Sila Eder ba?
Oo, day.
Tawagin mo si Eder.
Der! Yung parcel mo! <laughs> Ang parcel mo! Pako! Ang pako! Pako lang daw isa na. Kulang. Kaya tingnan lang.
Ibato mo na lang, day.
Paano kaya, no?
Grabe sila.
Ipak...
Okay, so alika nga, mag-explain ka nga bakit hindi ka kasama sa Malaysia?
Ano, day? Nag...
Hag-ot.
Naghagpot pa lang ko, day. Inaano ko yung init pa sayang.
Sabi mo, kaya hindi ka nakasama sa Malaysia? Hmm?
Malaysia.
Ayan, so kasama natin ngayon si Ellie at si Peter Paul. Oh, ayan.
Kuhit ay.
Oo, ikuhit ako siya kaya hindi ko siya mulingi. Kasi si Sir Paul ay nasa taas pa, nag-impake na kasi uwi muna siya.
Hindi ka ba? Hindi ka minaw. Uy, kubitay.
<laughs> Ayan. So, hanggang nga, matagal ka pa dito, no?
May utang ba?
Katapusan.
thirty-one pa?
thirty-one hanggang thirty-one, thirty-one pa siya.
Ano na ako, day?
Sulitin mo na niya yung bakasyon na dito. Kami naman mag, magbalik mission sa Davao bukas. Siya, uh, siya naman dito muna.
Three days na rin.
Asam ka na, day?
Ako?
Tuman mo lang.
Mag, mag-update ka, mag-update ba tayo ng mga pabahay?
Isa lang naman yun. <laughs>
Tsaka mag, hindi, magbigay din ng mga school supplies.
Ah,
Tapos, ah, uh, yun. Yun yung gagawin natin.
uh, na nga.
So, so antay, antabayan yung aming mga videos.
Halaman na lang.
So ngayon, mag-ikot muna kami dito sa Glorieta, malapit sa aming stayhan ng hotel. Kasi mamimili, shopping si Peter Paul.
Libre ako ni Madam.
Shopping si Peter Paul.
Libre ako ni Madam.
Kasi marami siyang pera.
Libre ako ni
<laughs> Kasama si Ellie. Si Ellie mag-shopping din.
Libre kami ni Madam.
Hindi. Magsha-shopping kayo, magsha-shoplifter ako.
<laughs> Mag-shoplifting.
Mag-window ko. Siya mag siya ako mag-window.
Pero masama yung mag-shoplifting sa bahay. Nag-window shopping lang kami. Sa amin namin si Tita P B Love. Mag
Pero si si Madam Eula magbabayad.
Oo, kaya sa ano sa
Magpapa-facial lang. Hindi na ako mag-shopping.
Di ba?
Magpapa-facial lang ako kasi
One. Magka, times two ba yan? Times three.
times ten.
times ten pag, pag ninakaw mo, times ten.
Magpapapick ako kasi meron akong pimple dito. Oh, may tumubong isa ko. Facial daw kami ni tita. Kasi tita magpapa-facial. So sinama niya ako mag-facial.
Ikaw dahil magpa-point shine ka rin.
Siya magpa-facial. Siya, <laughs> ito yan sa kanya.
Wet scrub daw siya.
Wet, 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 wet scrub.
Pasay na ko, pasay.
Pa-shine daw siya. Akala ko change oil. Change oil.
Sali na rin yun. <laughs> Package.
<laughs> Papa-change oil. Sir Paul.
Package na yun.
Papaputs pa. Magpapaputs pa si ano.
Oh.
Si Peter Paul.
<laughs> Naglain.
<laughs> Ayun na si Tita Carmi. Si Tita Baby Love. Sa
Sino yan ka?
Ni Totoy.
Nagsigarilyo man eh. Baka man nag...
Ayan mo.
Eh, live yan.
Ay, okay. Madim ka timangan?
<laughs> Masarap yung pagkain.
Ay, busog ko pa.
Parang, parang mula Malaysia hanggang dito, kain din ng kain.
Okay, kain muna ako.
Uy, alam niyo, may lounge access kayo. May lounge access kayo.
Mm. Doon sa ano, executive.
Sa room Oriental.
Pwede pala tayo mag-midnight snack.
Ah, pwede tayo.
<laughs>
Punta tayo mamaya. Maligo tayo ba?
Kumakain pa nga, kumakain pa nga tayo, pagkain na naman <laughs> inisip mo.
Maligo ba? Ligo.
Hmm?
Ligo tayo ba?
Oh, dun sa swimming pool?
Mm.
Pwede, mag-swimming tayo, swimming pool.
Ay, may swimming pool dyan. Sa may fifth floor yata eh.
Sa ah, roof deck.
Ang lamig naman.
Hmm. Swimming tayo.
Basta si In.
Dahil pagpabahayan kita, Day, saan mo? Mamili ka, Day.
Ah, gusto ko yung may fishnet, day.
Bakit may tiis na?
Magdaing talaga ako, day.
Pero bukod dyan, alin pa gusto mo, mamili ka. Bigyan ka namin ng bahay dito ba?
Kapag may malapit sa maghagot, day.
Ah, mamili ka, Day.
Pwede, pwede dyan sa ano, day? Saan? Dyan si Shangri-La?
Huwag dyan, day!
Shangri-La?
Huwag dyan!
Bawal na, day, kay may ara ko, day.
Bakit ayaw, bakit gusto mo Shangri-La, Day?
Kasi baka ano ba, Shangri-La.
Ikaw, Day, saan mo gusto mamili ka ng balay mo dito, Day?
Ayaw ko dyan sa Shangri-La, day.
Bakit, Day?
Dito na ako sa bababa. Sakit yung tuhod, akyat dyan, day. <laughs> Mataas.
Wala ba ng elevator? Pero, Day, di mo sinabi, kita ba lang sila Eder nagpabahay dito? Sila Eder ba?
Hmm.
Oo, day.
Tawagin mo si Eder.
Der! Ang parcel mo!
Ayun, kulitan na naman.
Ikaw mo, day.
Nagkulitan ng pang-abot ang mga P B Team Davao.
Nagkulit. Uy.
Ang parcel mo! Pako! Ang pako!
Pako lang daw isa daw. Kulang. Kating mo, day.
Bato na lang, day.
Paano kaya, no?
Grabe, salamat.
Ipakrin.
Salamat na nag-sponsor ng babae natin dito. Dami ng bahay ng lumad, oh.
Buti walang aklanong building nila da. Walang aklanon.
Ha? May ara, day?
Ah?
Wala.
Wow.
Yung nakaganon ba?
Ha?
Nakabend ba? Wow.
Mayroon, Day.
Aro, oh, yun, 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 yun.
Mayroon, Day.
Parang may flat top.
Wow na.
Bakit naghanap ka ng aklano na building? Meron?
<laughs>
Meron din. Kita ko doon pumunta.
Paano, paano mo nalaman na aklano ng building, Day?
Nakatagili diya, day. Kita ko doon sa pinuntahan niya sa Malaysia, day. Mali yun, day ba?
<laughs>
Aray ko.
Mali yun.
Bakit mali?
Si Malaysia.
Mali siya.
Ay, siya.
Hanggang kailan ka dito, Day, mag-stay?
Stay in daw ako dito, day. Sabi niya.
Stay in.
Stay in ka?
Walang labas-labas.
Ayaw mag-uli sa Davao, Day?
Mag-uli ako, day.
Katulong ka pala dito, day.
Ha?
Mag-uli ako.
Kailan ka mag-uli?
Sayang yung mabaka na.
Connecting.
Kutin ko ba?
<laughs>
<laughs>
Bakit kayo na-accent mo? Gadabong pero Ilonggo ka.
Ilonggo. <laughs>
Nahawa ka day.
Nahawa ka, Aday?
Dapat Bisaya ka man day. Patay Ilonggo ka eh.
Basta. Lumalapad ba?
Susunod natin, akatin ng mga bundok ng dagan, no? Mga sitio dito, oh.
Dagan, oh. Dagan sito day.
Madaming matataas na bundok.
Dagan, mga luma dito, oh.
Marami day, dami.
Unahin muna natin dito sa baba day. Walang masyadong bubog ayos ba?
Iba yung kabayo nila dito, day.
Bakit, Day?
Wala, yan o, day, oh.
Hindi ito matakbo.
Yan, oh.
Ibang talagang kabayo dito, nasa likod ng kabayo pa. <laughs>
Kita mo yung solar light, day?
Asan, Day?
Kulay pula, day.
Asan solar?
Ayun.
Ayun, oh.
Asan ka?
Pula.
Kulay pula.
Pula.
Di ko, di ko, di ko natanaw.
Ayun, sa may ano, daydaanan.
Ah, di man solar yan, Day.
Hindi na.
Ano yan, day? Stop, look, listen.
Stop lang ang lesen niya sa mga tiguang.
Asan?
Eh, yung mga tiguang ko, lumapit na. <laughs>
Solar light. Ano, thirty minutes daw, day?
O, sige na. Ah, thirty minutes?
Nasa bu... Mm-hmm.
Okay, so, alika nga, mag-explain ka nga bakit hindi ka kasama sa Malaysia.
Ano, day? Nag...
Hagot.
Naghagpot pa lang ko, day. Inaano ko yung init ba sayang?
Sabi, kaya hindi ka nakasama sa Malaysia? Oh.
Malaysia?
Pero sabi nila, pwede ka daw pumunta ka ron.
Hindi na, day.
Bakit eh?
Wrong spelling kasi sila, day. May ayong Malaysia nila.
Ano dapat?
Mali.
Malaysia.
Malaysia.
<laughs> O, sige na, Day.
Mali ko. Mali ko dapat.
Sige na. Okay na, sige po mga kababayan, thank you so much. At nandito po si Kuya Eli ngayon sa Manila, Makati, nagsama-sama po kami.
Yan tayo.
Thank you so much. Sige, bye-bye na po. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye!
Bye. Bayo.
Bayot.
Ayan mga kababayan, mga kalakotsera, going back to Davao na kami. Kasama si Sir Paul and Peter Paul sa C R na. So, um,
Boarding na kayo? Ha? Boarding na kayo?
yes, boarding na kami. Pero mamaya pa, one pa lang. So, babalik na kami sa ating mga misyon dyan sa Davao. Siyempre, kami lang munang tatlo ang mag, uh, mission doon kasi si, si Kuya Eli ay nasa Maynila, dito ngayon sa Manila. So, he has to spend time with his, uh, with his family. So, kami lang muna doon, mag-update ng ating mga uh, na vlog. At the same time, uh, mag, uh, bagong mission sa Davao. Ayan, so, kita-kita po tayo dyan sa Davao sa ating uh, mga Magong videos and vlogs. Kasama, of course, ang Pugong Byahero Team Davao. Ayun, uh, ayun mga kalakotsera, kasama natin si Ate L B, isa sa ating mga avid fans ng Pugong Byahero Team.
Hello!
Thank you so much, Ate L B, for your support.
Thank you din. Nakilala kita, Madam Eula, at saka yung Pugong Byahero team.
Na-meet mo si, na-meet mo si Sir Paul kanina.
Yes, may picture kami.
Oh, nagkita sila. <laughs> Tuwang-tuwa si Ate L B.
I love you, Pugong Byahero.
Uh, ayan. On board na kami, Peter Paul. So si Sir Paul ay tayo na lang namin siya sa uh, arrival ng Davao Airport. Kasi puno na kasi yung flight na ito. Naka-book niya is the next flight. So ang flight niya is one hour after this flight. So see you, Davao!